Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nais ng mga mambabatas na hindi lang mga indigent senior citizens ang makatanggap ng pensyon, kundi lahat ng Pilipino na umabot na sa edad na 60. Yan ay bilang pagkilala sa lahat ng senior citizens, anuman ang kanilang naging ambag sa lipunan. Kung maaprubahan, aabot sa 7 milyong senior citizens pa ang makakatanggap ng 500 pesos na buwanang pensyon.
Ang proposal namin kasi itong mga indigents na 4,085,000 na tumatanggap na ng 1,000. So ngayon, para lang po makatanggap ang lahat ng mga nakatatanda, nag-umpisa po kami sa 500. Kasi yun lang po ang kaya ng budget. So, ngayon, ang mga 7 million na hindi pa tumatanggap ng buwanang pensyon ay tatanggap sila ng 500 a month. Pero may provision kami na itataas every year.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!